Mismong si Vice President Sara Duterte na ang dumulog sa Korte Suprema para questionin ang legalidad ng impeachment complaint laban po sa kanya. Sa inihaing petisyon ni Duterte, hiniling po niya na ideklarang walang bisa ang ikaapat na impeachment complaint ng Kamara at pigilan ang impeachment trial ng Senado. Ipinunto po ng Vice Presidente na nakasaad sa saligang batas na hindi pwedeng magkaroon ng mahigit sa isang impeachment proceeding laban sa isang opisyal sa loob po ng isang taon. Sinadya umano ng Kamara na paikutan ang one-year ban sa ikaapat na impeachment complaint na inihain ngayong Pebrero sa kabila ho ng tatlong reklamo na inihain noong Disyembre para ho makakalap po ang Kamara na sapat na bilang ng pirma bago ang eleksyon 2025 dahil mababago na po ang komposisyon po nito. Hindi pa natatanggap ni House Secretary General Reginald Velasco ang kopya ho ng petisyon pero tiniyak niyang nasunod ang constitutional requirements ng ipadala o i-transmit po nila ang Articles of